Alam mo ba na hanggang ngayon wala pang internet sa buong Pilipinas? Pero mukhang magbabago na lahat yon dahil dito sa Konektadong Pinoy Act. At ito ang batas na magpaprioridad sa pagbibigay ng internet sa buong Pilipinas at para sa lahat ng Pilipino. Pero meron tayong problema. Mukhang magrereklamo ang mga oligarko na tulad ng Smart at Globe na itigil itong batas na to at pupunta sila sa Supreme Court para magawa to. Pero para sa akin, ang problema ko sa ginagawa nila at sa pagharang nila na itong bagong act na to ay sila mismo hindi makapag-provide ng maayos na internet service. Isipin mo hindi nga malawak ang coverage ng internet service nila. Pangalawa, kahit naman may internet service, kadalasan mabagal yon. Pangatlo, mahal pa yung internet service na pinoprovide nila at palpak pa yung customer service. Kaya hindi ko talaga maintindihan kung bakit nila ito ginagawa. Para sa akin, mukhang sariling interest lang nila at kita nila ang pinoprotektahan nila. Ngayon, sinasabi nila na meron daw cybersecurity threats at national security concerns. Sinagot na yan ng ating DICT at NTC. At sinasabi nga nila na hindi nila papayagang magkaroon ng mga threats na to at mga concerns na to. Babantayan nila to at pinag-aralan na nila to. Kaya para sa akin, kailangan ituloy na natin itong Konektadong Pinoy Act at huwag tayong papayag na itigil to ng mga oligarko tulad ng Smart at Globe. At sa ganon, magkaroon na ng internet sa buong Pilipinas.